Ma, ano ulam?
Fried mushroom.
Malibas ko lang doon.
O sige, ingatan mo ha, baka kainin ng pusa.
Opo.
Ingatan mo. Ingatan mo ha, baka mano ng pusa ha.
Ah, opo. Ma, ang ganda mo today.
Thank you, alam ko yon. Na, masarap ulam natin maya-maya, kakain na tayo.
Opo. Bakit ang puti niya po?
Ganun talaga. Mamana ka din sa akin, huwag ka mag-alala. Yung mushroom natin ha, baka kainin ng pusa. Dylan! Yung mushroom kinain na! Asan na?
Kinain po ng pusa!
Anong kinain ng pusa? Asan ang mushroom?
Kinain po ng pusa!